Ah, maayong hapon sa tanan no, mga idol. Ah, di ami karon diri mga idol. Ah, sa amuang pag-vlog unta sa kuang grupo no sa Batang Maragusan no. Ah, matud pa sa kuang grupo sa Batang Maragusan, ah, naa daw nahulog nga duha ka bata diri ah. Nagdagandagan diri sa kalsada mga idol. So naa diri ang akuang ah, mga kidos nga Batang Maragusan. Ah, mga ate, unsa inyo gitapukan diha mga ate? Naay.
Nahulog
Asa diha dapita?
Oo.
Sus.
Dagan man sila sa kalsada.
Nagdagandagan?
Oo.
Sus mga idol, naa din nga hulog diri mga idol nga duha ka bata daw.
Naligid.
Naa naman ang isa tayo. Diri ang isa na naligid man ito ilang truck tapos o gituklod man itong nakablok kay wala man sila nakakuha naroon garas gani.
Nahulog sila diha. Asa ron? Sus lalom ra ba di kay nao? Pastilan oy. Nakita na ninyo?
Oo.
Yatis niya nasa man mga bata diha?
Namalit
Na diha sa ubos.
Oo.
Pastilan. Wala din wala din naguniti sila.
Wala.
Hindi kay naka nakakuha naman sila.
Sus luuya sa mga bata din no. Ah, sige lang ato na silang tanawon ron. Luuya sa mga bata day oy. Kinsa may nagkuha to lalom ra ba kayo? Oh? Kinsa may nagkuha ng mga bata na diha?
Wala.
Wala pa mo nitawag siyang mamag papa.
Wala. Ila.
Wa mo kailan ni mga bataan eh?
Wala.
Piskot na ni ron mga idol. Adjun mailhi daw ni mga idol kung kinsa ni mga bataan eh. Ya, inyo lagi kapakapakag bato basig maunsa na diha.
Na
Ayaw ni napakapakig bato kay basig naunsa to diha.
Si mama.
Tanaw nang nasa ubos mga ate no.
Oh, tay.
Sus tanaw na to luuya ni mga bata mga idol.
Puro tay ba? Basta naigo na sa bato.
Luuya oy. Nadugmok siguro ko ani.
Oh,
Ul nadugmok ang ulo ani.
Oo.
Pastilan gyud mga idol, nadugmok daw ang ulo mga idol.
Hulog bato tay.
Nay nahu na diha sa nahulog sa may bato.
Oh, naigo ang ulo.
O si tan ah tanaw do nato be.
Naliki tilang.
Unsa ni siyang pagkahulog ate?
Naliki ang ulo. Tay.
Naliki ang nabuak ang ulo ani.
Ulo. Oo.
Naligi di ay.
Oo.
Tama po bato.
Pastilan. Pastilan. Ato nang tanawon sa kinsa ni mga bataan eh.
Di na to naligid sila.
Tanaw na to ni.
O, sige tay. Sige. Kami man dire si Mister Tan. Kuha ra mi sa tarak-tarak.
Ay piskot. Nagkuha ra di mo sa tarak diha.
Oo.
Asa man si Listeron? Ay naaraw na asa man tarak? Sus pastila nagkuha na mi sa tarak-tarak di ay. Ingon guni akong mga ate ingon mo tin na, na nahulog diri nga bata.
Abi na mo tay kay Oo.
Abi ninyo?
Sus pastilan.
Nakaano sila tay pagtanaw na mo.
Sus pastilan sila ra man ni si Lester o si Kuano. Si Kuan si si tawagan ni.
Guys.
Saysay. Sus pangsaka na mo rin sayo, kuan na niyo traktarak sayo. Wa man din ni kuan di. Unsa man day ni baka kuan na day ni.
Tugaw sa isubot sa'yo.
Nao pastilan di ayo sige na. Pastilan. So sabi gyud mga idol og naay na hulog. Kani gyud ako ang mga tropa sa Batang Maragusan. So maraming salamat sa inyong ah, panonood mga idol no. Ah, God bless sa inyong lahat mga idol. Bye bye mga kidos.
Bye!